Kim Chiu binastos at pinagtutulungan pa din pabagsakin ng mga basher. Maaga pa nga lang kanina, ay busy na nga sila Kim at glam team nito sa kanyang photoshoot, at habang marami itong schedule ngayong araw ay mainit naman na pinag-uusapan sa social media ang pambabastos kay Kim sa isang Julie's Bakeshop, kung saan ay tinatakpan nga ang mukha nito sa kanyang tarpaulin sa Julie's. Ayon pa sa mga komento ay sayang si Kim Chiu dahil maraming branch ang Julie's sa Mindanao. Nagsimula ang mga hate comments at pangbabash matapos ang kontrobersyal na spill sa Showtime na ginawa naman ng fake news ng ilang uploader. Kaagad naman na nag-react at umangal din ang mga fans sa ginawa nila kay Kim Chiu, dahil sobra na umano ang ginagawa ng mga taga-suporta ni Duterte, nanawagan din ng mga fans sa Julie's Bakeshop na kasuhan ang gumawa nito kay Kim. Patuloy pa din na inuulan ngayon ng hate comments ang nasabing post. Ayon sa mga fans ni Kim ay dapat magsalita na din ang Showtime sa kontrobersyal nilang spill, dahil nadadamay umano ang pelikula ni Kim dahil sa panawagan na ay boycott umano ito.
Ah. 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 Makalimutan ang tinapay ng Julie's Bakeshop. Iba ang morning.